Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong Pebrero na nakaraang taon lamang, ang Raleigh-Durham International Airport na panglima sa pinakamalaking airport hindi lamang sa U S A pero sa buong North America ay puno ng mga taong gustong bumiyahe sa iba't ibang lugar. Sa laki at dami ng mga airlines na makikita dyan, taon-taon ang R D U ay pinagsisilbihan ang tinatayang sampu hanggang tatlumpu't isang milyong mga katao. Bagamat malaki at tila mahirap na i-manage ang ganyang airport, makikita mo naman sa mga reviews na kontento at masaya ang mga taong gumagamit ng R D U. Pero noong February twenty-three, two thousand twenty-four, ang operasyon dyan ay panandaliang nagkaroon ng delay o aberya sapagkat ang mga ahente mula sa Homeland Security ay nakiusap sa Airport Security na tulungan sila sa isang operasyon para dakpin ang isang pasahero na pinaniniwalaan nilang magpapahamak sa mga Amerikano. Ang kanilang kahilingan ay hindi naman tinanggihan ng Airport Security. Nang mailagay na nila ang kanilang mga ahente na nagpapanggap ng mga pasahero sa loob, ang kanilang operasyon ay sinimulan na. Nang kanilang mamataan ang target, ang mga otoridad ay niradyuhan ang isa pang ahente na may hawak ng arrest warrant para maghanda. Ang tao na gusto nilang dakpin ay isang lalaki. Base sa ulat, ito ay nakasuot ng khaki shirt, denim na pantalon, at sa kamay nito ay ilang bagahe na tila indikasyon na ito ay handang mag-relax sa isang napakahabang pagbabakasyon. Hawak ang tiket sa kaliwang kamay, ito ay lumapit sa agent ng airline. Nang hingan siya ng I D at makumpirma na siya ang taong yun, ay nagulat ang mga tao dahil isang sigaw ang umilingawngaw na nagsasabi na sila ay taga-Homeland Security at inaaresto nila ang lalaki. Alinsunod sa utos ng mga ito, ang lalaki ay mabilis na itinaas ang kanyang kamay. Habang pinopusasan ay binabasahan din ang lalaki ng Miranda rights. Ngunit klaro naman sa mukha nito na siya ay litong-lito at gulat na gulat sa nangyayari. Mas lalo pang nakadagdag sa kahihiyan niyang nararamdaman ang pagkuha ng cellphone video ng mga tao at buong atensyon at mata ng mga ito ay nakatitig sa kanya. Binibigyan ko ng matinding emphasis at atensyon ang nararamdaman ng lalaking naaresto sapagkat ang taong yan ay hindi sanay na nakakaranas ng matinding kahihiyan sa kanyang buhay. At para maintindihan mo kung gaano katindi ang hiya na kanyang nararamdaman sa pag-aresto sa kanya, ay kailangan mong makilala ang naaresto na si Jestoni Pestaño. Ang tatlumpu't tatlong taong gulang na Filipino na yan ay born and raised sa Cabanatuan. Siya ay pinanganak at lumaki sa simpleng pamilya na ang tanging gusto ay magkaroon ng maginhawa at maayos na buhay.
Sa kadahilanan na maraming mga Filipino ang sadlak sa kahirapan, ang kwento ng mga magulang ni Jestoni ay katulad lamang ng ibang mga Pinoy. Ang mga ito ay sinigurado na mamumulat hindi lamang si Jestoni pero kahit ang mga kapatid nito sa kahirapan sa kanilang kapaligiran. At sa kadahilanan na naniniwala sila na ang edukasyon ang sagot o epektibong sandata para makaahon sa hirap, sinigurado ng mga ito na makakapasok ang lahat ng kanilang mga anak sa eskwelahan. Nang ito ay makatapos ng elementary at magsimulang pumasok sa high school, ay nabuo ang pangarap ni Jestoni na maging isang guro dahil tulad niya ay gusto niya ring maturuan at magkaroon ng access ang lahat ng Filipino sa edukasyon kahit ang mga katutubo. Kaya nang ito ay mag-college, ang pangarap ni Jestoni ay sinuportahan ng kanyang mga magulang at pumasok ito sa College of the Immaculate Concepcion na matatagpuan sa Sumacab Este sa bayan din ng Cabanatuan. Simula taong two thousand five hanggang makagraduate ito noong two thousand nine, ipinakita ni Jestoni na hindi lamang siya normal na B S Education College student, pero isa siya sa mga taong passionate talaga sa kanyang ginagawa. Pagkakuha nito ng diploma, si Jestoni ay kaagad nag-review para makuha ang kanyang lisensya. Katulad ng inaasahan, sa unang test pa lamang ay kaagad itong nakapasa. Kaya ang pamilyang Pestaño ay talaga namang walang mapagsidla ng kasiyahan dahil nadagdagan na naman ang propesyonal sa kanilang pamilya. Ngunit ilang buwan lamang pagkatapos niya makagraduate ay madidismaya ito. Ang dati niyang pangarap na maturuan at matulungan ang mga kabataan na magkaroon ng maayos na edukasyon ay sinampal siya ng katotohanan na kahit gaano pa katindi ang pagiging passionate niya na makatulong para magkaroon ng pagbabago sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtuturo, napagtanto nito na kailangan niya ring isipin ang kanyang kinabukasan dahil talagang napakaliit ng sahod ng mga guro. Simula public school, si Jestoni ay lumipat at nagturo sa private na eskwelahan. Sa loob ng apat na taon ay nagturo siya ng subject na science. Kalaunan ay nagkaroon ito ng sarili niyang classroom at doon ay ginabayan niya ang mga grade seven hanggang grade nine students bilang kanilang advisor slash homeroom teacher. Hindi lamang lesson plan ang kanyang ginagawa pero sinisigurado din ni Jestoni na meron siyang relasyon sa mga magulang ng estudyante upang malaman ng mga ito kung merong pagbabago sa performance ng kanilang mga anak. Nang makakalap na si Jestoni ng pondo habang nagtuturo ay bumalik siya sa pag-aaral at nakuha niya ang kanyang master's degree noong taong two thousand seventeen. Nang parehong taon na yon ay hindi tumigil si Jestoni at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral hanggang makuha niya ang kanyang doctorate degree. Hindi lamang siya nag-focus sa pag-aaral ngunit kasabay ng pagganda ng kanyang record sa kanyang edukasyon, si Jestoni ay aktibo din sa eskwelahan. Sa totoo nga, ito ay nagsilbi bilang Disaster Risk Reduction Coordinator at hinawakan niya ang posisyon na yon sa loob ng apat na taon habang siya ay Student Government Advisor din ng tatlong taon.
Kalaunan ay tinanggap niya na magturo sa Maligaya National High School at noong two thousand eighteen ay kinilala ang kanyang galing at nakuha niya ang titulo na Outstanding Supreme Student Council. Iginawad sa kanya ang award na yan dahil sa galing niya sa paggabay at pagtuturo sa mga estudyante. Kargado ng labindalawang taon niyang pagtuturo sa private school, sabayan mo pa ng napakaganda niyang degree, si Jestoni ay nagdesisyon na hamunin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-apply bilang teacher sa U S A. Sa ganda ng kanyang record, si Jestoni ay mabilis na natanggap. At katulad ng pagkuha niya ng kanyang masteral at doctorate degree, sisiw at maning-mani lamang kay Jestoni ang pagsusulit para maging licensed teacher sa Amerika. Doon ay nagturo siya sa senior high school at katulad ng pamamaraan niya ng pagtuturo sa Pilipinas, nakilala si Jestoni dahil sa matatawag mong innovative teaching style nito. Hinahayaan niyang mag-obserba, tuklasin at mag-experiment ang mga estudyante na alam niyang mahalaga para matuto ang mga ito. Bagamat siya ay isang Filipino, ang mga Amerikanong estudyante sa state ng New Mexico ay iginalang at tuwang-tuwa sa estilo ni Jestoni. Kaya hindi na nagtataka ang mga ito pati ang kanyang mga kapwa-guro nang igawad sa kanya ang National English Honor Society Award noong two thousand two sa galing niya bilang research presenter. Isang taon bago yan ay naging proud muli si Jestoni na ibinandera ang watawat ng Pilipinas at ang kanyang pagiging Filipino nang manalo muli ito ng award sa article niyang isinulat noong two thousand twenty-one na nakatulong sa pagganda ng kalidad ng edukasyon sa U S A. Nang matapos ang kanyang kontrata sa orihinal niyang eskwelahan, si Jestoni ay lumipat sa Halifax County Early College. Sa website ng eskwelahan ay ipinaskil nila ang nakabarong na si Jestoni para i-welcome ito. Diyan ay binandera nila ang ganda ng edukasyon na natanggap nito para malaman ng magulang ng mga estudyante na kahit ito ay born and raised sa Pilipinas, ay kayang-kaya ni Jestoni na makapagsabayan sa ibang mga guro pagdating sa pagtuturo. Ang management ng eskwelahan ay tuwang-tuwa na ang dekalibreng guro tulad ni Jestoni ay piniling magturo sa kanilang eskwelahan. Kaya bago magsimula ang school year two thousand twenty-three to two thousand twenty-four, ang confident na si Jestoni ay walang pag-aalinlangan na lumipat mula New Mexico at siya ay nanirahan sa Roanoke Rapids na makikita sa state ng North Carolina. Nang siya ay makarating doon ay hindi ito nahirapan na mag-adjust dahil hindi lamang siya ang Filipinong guro na nagtuturo sa eskwelahan na iyon. Hindi rin siya mahihirapan na maghanap ng mga kaibigan dahil sa dami ng mga nakatirang Filipino sa county kung saan siya nakatira.
Nang magsimula ang school year two thousand twenty-three ay matyagang nagturo si Jestoni ng science. Base sa interview sa mga estudyante pati mga guro na nakakilala sa Pinoy, ito ay inilarawan na mabait, palakaibigan at ang tipo ng guro na maaari mong takbuhan kung ikaw ay nagkakaroon ng issue sa iyong mga grades. Ang mga magulang ni Jestoni sa Cabanatuan ay talagang walang mapagsidlan sa kasiyahan na kanilang nararamdaman dahil proud na proud sila sa mga narating nito sa buhay. Ang school year two thousand twenty-three to two thousand twenty-four ay mabilis na natapos. Nang sumapit na ang spring break sa eskwelahan noong buwan ng Pebrero, bilang regalo sa kanyang sarili, si Jestoni ay nagbook ng flight patungong Japan para magbakasyon. Ngunit noong February twenty-three, two thousand twenty-four, ang kapamilya, kaibigan, estudyante at mga taong nakakakilala kay Jestoni ay nagulat dahil sa halip ng mga litrato mula sa Japan, ang mukha nito ay nakita nila na ipinost ng Halifax County, North Carolina Sheriff's Office sa kanilang Facebook page. Ang mga Amerikano ay pinuri ang detective at mga otoridad sa pagdakip kay Jestoni. Ang iba ay sinabihan ito ng iba't ibang masasakit na salita at ang ilan ay pinababalik pa ito sa Pilipinas. Ang pamilyang Pestaño ay hindi makapaniwala at mas lalo pa silang nahiya nang makarating na sa Pilipinas ang balita tungkol sa pag-aresto dito. Ang mga ito ay nag-isip pa na maaaring nagkamali lamang ang mga otoridad sa pagdakip dito. Ngunit ayon sa detective na humawak ng kaso, hinding-hindi sila magkakamali dahil malakas ang kanilang mga nakalap na ebidensya laban dito. Ang Filipinong guro ay sinampahan ng Class H felony. Mabilis na nagkaroon si Jestoni ng abogado at nagawa nitong makumbinsi ang judge na panandaliang mai-release ang Pinoy. Pero wala naman itong pera na magamit dahil sa taas ng bond na umabot sa isang milyong dolyar. Nang tiningnan ko kung paano gumagana ang bail bond sa state na yan, nakalagay na para panandaliang makalabas ang hinihinalang salarin ay kailangan itong magbayad ng ten percent ng itinakdang bond. Sa kaso ni Jestoni ay kailangan niyang magbayad ng isang daang libong dolyar o five point five million pesos. Ngunit dahil sa hindi ganun kalakihan ang sahod ni Jestoni bilang isang guro, ay wala siyang ganung kalaking pera. At kahit pagsamasamahin pa ang pera ng kanyang pamilya, ay hindi rin basta-bastang makakapaglabas sa mga ito ng ganung halaga. Kaya hindi rin ito nakalabas. Iniutos din ng judge na kumpiskahin ang passport nito dahil naniniwala siya na kapag nakakalap o nagawa nito ng paraan na makakuha ng one hundred thousand U S dollars, ay sigurado ang hukom na mabilis itong babiyahe at magtatago sa Pilipinas para takasan ang kasamaan nitong ginawa. Ang mga kapamilya ni Jestoni sa Pilipinas ay wala namang magawa kundi magdasal na lamang sapagkat naniniwala sila na ito ay isandaang porsyentong inosente.
Ilang linggo pagkatapos itong maaresto, ang pinaghirapan ni Jestoni ng ilang taon para maging licensed teacher sa U S A ay sinuspindi noong March twenty-five, two thousand twenty-four. Ang nangyaring yan ay talagang malaking dagok hindi lamang kay Jestoni pero pati na rin sa pamilyang Pestaño na naging tampulan ng chismis sa kanilang barangay sa Cabanatuan. Maraming beses nila itong ipinagtanggol sa mga taong naninira sa kanilang anak at may ilang beses pa ngang napaaway ang mga kapamilya nito dahil lamang sa pagtatanggol sa kanya. Ngunit nang matapos ang hearing, lumalabas na ang huling halakhak ay para sa mga taong minsan nilang tinawag na mga chismosa at chismoso noon. Base sa ulat, walang naganap na trial sapagkat si Jestoni ay nagplead ng guilty. Ibig sabihin, inaako at inaamin niya na nilabag nga niya ang batas sa U S A. Ang ginawa niyang yan ay talagang ikinagulat hindi lamang ng kanyang pamilya pero pati na rin ng lahat ng mga taong talagang rumispeto sa kanya. Ngunit ang kanilang paghanga at pag-idolo sa matalino at magaling na guro ay mapapalitan ng pagkadismaya, galit at ang ilan ay nandiri pa kay Jestoni nang mai-release ang nilalaman ng mga court documents. Base sa police report, sinimulang tiktikan ng mga detectives sa Halifax County Sheriff's Office Criminal Investigations Division si Jestoni isang araw pagkatapos ng Valentine's Day noong February fifteen, two thousand twenty-four. Ayon sa detective na na-assign sa kaso, isang report ang natanggap nila galing sa isang tao na nagsabi na ang guro ay merong malalaswang mga video na mga musmus. Pinadalhan sila ng anonymous tipster ng palitan nila ng mensahe ni Jestoni. Ngunit ang taong nag-report sa kanila ay mula sa Pilipinas. Marahil ang iba sa inyo ay sasabihin na maaaring ang taong yan ay gusto lamang sirain ang magandang reputasyon ni Jestoni na ilang dekada nitong pinangalagaan. Sapagkat karamihan, hindi ko nilalahat, ang mga O F Ws ay nagsasabi na kung gusto mo ng tahimik at walang drama na buhay sa ibang bansa, madami sa kanila ang magsasabi sa iyo na wag na wag kang makikipagkaibigan sa kapwa mo Filipino. Dahil kapag ang mga ito ay pinasok ng inggit, hindi lamang sila magiging sipsip, kundi ang mga ito ay di umano'y gagawin ng lahat, masira ka lamang sa lugar na iyong pinagtatrabahuhan. Ang mga Pinoy naman na naninirahan sa ibang bansa ay nagsasabi na mas mabuti pang mag-isa o walang kaibigan ng mga Pinoy o Pinay sapagkat karamihan sa mga ito ay di umano'y plastic. Maganda ang pakitungo kapag ikaw ay kaharap pero di umano'y matindi naman ang paninira na gagawin ng mga ito kapag ikaw ay nakatalikod. Hindi ko pa nararanasan ang mga pangyayaring yan pero kung ikaw ay isang O F W at palagay mo ay may katotohanan yan, mag-iwan ka ng iyong karanasan sa comment section.
Pero ayon sa mga detectives, hindi paninirang puri ang nangyari. Ibinahagi ng mga ito na nang matanggap nila ang screenshot at kopya ng usapan ng dalawa ay mabilis nilang kinontak ang kanilang computer forensic expert. Kaagad nitong tiningnan at kinumpirma ng eksperto na ang lalaking nagbabahagi ng mga video ay ang guro nga at hindi isang tao na nagpapanggap lamang na si Jestoni. Habang umuusad ang investigasyon ay walang kaalam-alam si Jestoni na iniimbestigahan na pala siya ng mga otoridad at bawat galaw niya sa internet ay minamanmanan ng mga ito. Habang siya ay excited na nagbubook ng kanyang flight patungo sa Japan, ang hindi niya alam, ang mga detectives ay kausap na pala ang judge para makakuha ng search warrant. Nang maaprubahan ang warrant ay mabilis na kinalkal ng mga computer forensics ang cellphone nito at nakumpirma nila gamit ang I P address na ang malalaswang video nga ay nagmula sa cellphone ni Jestoni. Nang magsimula ang spring break sa eskwelahan kung saan ito ay nagtuturo, ay tahimik nilang pinasok ang classroom pati ang locker ni Jestoni ay kinalkal ng mga imbestigador. Nang malaman nila na may plano pala ito na magbakasyon sa ibang bansa, ay mabilis nilang kinontak ang Department of Homeland Security. Pagkalipas ng isang linggo nang makakalap na sila ng sapat na ebidensya, ang mga detective sa Sheriff's Office kasama ang R D U Police Department at mga ahente ng Homeland Security ay tahimik na pumunta sa Raleigh-Durham International Airport. Sa tulong ng mga kinauukulan sa airport ay dinakip nila ito at dinala sa presinto. Nang ipinakita ng prosecutor ang mga ebidensyang kanilang nakalap laban dito, wala nang nagawa si Jestoni kundi ang mag-plead ng guilty. Kasabay ng pagbaba ng kaso sa Class H felony, ito ay makukulong na lamang na hindi bababa ng apat na buwan at hindi naman lalagpas ng dalawamput limang buwan. Ayon sa prosecutor, hindi lamang pagtuturo ang nagtutulak kay Jestoni para maging guro. Pero para sa kanya, ang hilig nito sa bata sa hindi magandang paraan ang nag-iengganyo dito na mas lalong mapalapit pa sa mga inosente. Para sa mga tao na nakakaisip na magpakalat ng malalaswang video o litrato ng mga musmos sa internet, tandaan mo ang U S A ay hindi katulad ng Pilipinas o ibang bansa. Sa mga nakaraang taon ay marami ng Filipino ang na-deport pabalik ng Pilipinas dahil nakitaan sila ng mga litrato at videos na hindi dapat nila tinitingnan. Kung ang mga otoridad sa U S A ay makatanggap ng report na meron kang mga hindi kaaya-ayang litrato ng mga musmos sa cellphone, laptop o kahit anong device mo, ay gagawin nila ang lahat para maprotektahan ang mga inosente nilang mamamayan.
Kung ikaw ay tulad ni Jestoni na mahilig sa musmus, bago mo aksyonan ang tawag ng iyong laman, mag-isip ka ng maraming beses. Huwag ka ring mahiya na humingi ng tulong sa mga eksperto na maaaring makatulong sa sitwasyon mo. Dahil kung ipagpapatuloy at aaksyonan mo ang tawag ng iyong laman at kung ikaw ay mahuli, hindi lamang buhay ng biktima mo o buhay mo ang magbabago, pero pati na rin ng mga kapamilya mo. Dahil sa kanyang ginawa noong nakaraang buwan lamang, April fourteen, two thousand twenty-five, kasabay ng pagbaba ng hatol sa kanya, ang pinaghirapang lisensya ni Jestoni ay tuluyan ng binawi. Positibo din ako na pagkatapos niyang mapagdusahan ng sentensya, sa higpit ngayon ng Amerika pagdating sa immigration at sa mga dayuhan na lumalabag sa kanilang batas, si Jestoni ay automatic na madedeport pabalik ng Pilipinas.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.